Our seas, our rights, our future. Ito ang mensaheng ipinaabot ng tropa ng forty-ninth Infantry Battalion sa mga kabataan ng Barangay Ibaugan, Daraga Albay nitong ikalabing dalawa ng Oktubre. Layunin ng nasabing aktibidad na ibahagi sa mga kabataan ang mga mahalagang isyu kaugnay sa West Philippine Sea, ang kasaysayan nito, kasalukuyang sitwasyon at ang kahalagahan ng pambansang pagkakaisa sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Dagdag pa rito, hinikayat ang mga kabataan upang makibahagi at magpahayag ng kanilang mga saloobin nang sa gayon ay higit nilang maunawaan ang kanilang mahalagang papel sa pagtataguyod ng soberanya ng bansa. Sa pamamagitan ng ganitong mga inisyatibo, layunin ng forty-nine I B na patuloy na palawakin ang kamalayan ng mga kabataan at hikayatin silang maging mas aktibo sa mga programang nagtataguyod ng pagmamahal sa bayan. Kapayapaan para sa lahat. Jirvan Ania, Spear News.